Hi guys! Good day sa ating lahat. This is Caridad Beauty Meets Vlog. May bago na naman tayong recipe na i-share ko sa inyo guys. Ito yung marinated bangus for breakfast. So, bago ang lahat guys, huwag niyo kalimutang i-like, share, comment, and subscribe para ma-update kayo sa ating mga latest video. So, ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin. So, mayroon tayo ditong one whole bangus. Tapos yung bangus na yan guys, hiniwa-hiwa ko na siya at hinugasan na syempre. So, mayroon tayong mga ingredients. Um, lemon, onion, garlic, and sibuyas dahon. So, ilalagay natin yan dito sa ating bangus. Tapos, mayroon din tayong bay leaf. So, ayan. Tapos, maglalagay din tayo ng pamintang durog at ground pepper, pepper. Pagpasensya niyo na guys. Kasi yung English ko hindi masyadong maganda. Yung tone parang Bisaya. So, ayan, minarinate na natin yan. Tapos, maglagay tayo ng konting salt. Wisik-wisikan nyo ng salt guys. Kayo na bahalang magtimpla. Tapos, mayroon din tayong vinegar. So, tansya-tansyahin nyo lang guys kasi dito, tansya-tansya lang. Hindi, hindi ano to, hindi uh, restaurant. Lutong bahay lang to guys, kaya tansya-tansya lang. So, ayan na yung ating marinated bangus. Homemade marinated bangus. So, ilalagay na natin yan guys. Isa-isa sa ating Tupperware kasi i-marinate natin yan. Bukas ng umaga lulutuin. Tapos lagyan natin ng sibuyas dahon. So, nakakatakam talaga guys. So, ayan. Lagay na natin yung sauce. So, yun lang guys. Easy lang siya. Tapos na overnight marinate ko yan. So, charan! Yan yung ating finished product sa marinate. So, kinabukasan, niluto ko siya guys. Ayan.
Ubos natin yung lima kasi lima sila. Tigi-isa. Tapos naubos yan nila guys. May natira ulo. Nasarapan siguro sa marinate kong bangus. So ganyan lang po siya. Sana guys nag-enjoy kayong manood sa ating video for today. At huwag kayong magsawang tumangkilik. Babush!